Guys, baka maitanong nyo, paano ba nagsimula si Raffy Tulfo? Paano ba nagsimula yung Wanted sa Radyo? Yan yung mga hindi ko pa nasabi sa inyo. Of course, may nasabi ko sa inyo, I started sa Channel 4, reporter, anchor, hanggang sa nagkaroon ako ng TV show, etc. etc. Pero paano ba talaga nagsimula ang TV career ni Raffy Tulfo? Ipakikilala ko sa inyo yung mga pioneer, mga original na miyembro ng aking staff na hanggang ngayon, kilala pa rin nila ako, dinalo nila ako, talagang natouch ako. Sila yung kasama ko ng unang TV show ko na kung tawagin ay Philippines Most Wanted. Like I said before, it was patterned doon sa show sa US na America's Most Wanted.
Benji Felipe, head writer tsaka chief of reporters ng Philippines Most Wanted.
Pido Di Castro, cameraman.
Albert Cortez, na atasan maging direktor ng programa.
Kaka Galang, cameraman ni Sir Raffy.
Michael Polo, cameraman driver ni Sir Raffy Tulfo.
Marlon Conde, technical assistant.
Jeric Elias, cameraman driver din sa Most Wanted.
Ton Sanchez, cameraman driver ni Sir Raffy Tulfo.
Jojo Vito Cruz, lightman, utility, Philippines Most Wanted ni Sir Raffy.
Ronnie Tolentino, cameraman.
Hanggang ngayon, nandito pa rin sa akin. And then of course,
Bobby Pidalgo, cameraman, Philippine Most Wanted.
Maalaala ko noon, meron kaming mga ini-stake out na mga wanted. Ang style kasi ng programa, di ba, Bench? Yung mga may warrant of arrest, lalapit sa amin yung mga complainant, dahil dinimanda, nanalo sila, and then nagtatago, habulin namin yung kasamang CIDG. Ito yung tropa namin. Ito, maalala kong cameraman, lumulusot to kahit nabarilan. Kasama to. Kung saan saan probinsya kami nakakarating. Ikaw, Bench, ano bang experience mo sa show natin?
Gusto ko lang sabihin na ang naging average ng huli natin ng wanted na isang suspect a month ang nahuhuli namin nun. Kasi sumikat ng todo yung show dahil kakaiba eh. Hindi naman kilala ng mga Pilipino yung America's Most Wanted. Parang bago sa kanila. Tsaka ano, kudos din siyempre kay General Malagelo dati.
Dahil yung CIDG, siya yung ginamit natin.
CIDG, sobrang Sumuporta siya. Yung mga kaibigan niya, dedicated na sa atin. Sila Colonel Tukay, sila Delaja, lahat ng mga taga-CIDG noon, tumulong talaga sa'yo. Doon ko nakakita na mas maraming pulis ang matino.
Si Wally Sombero.
Wally Sombero, lahat yun, tumulong. Pero sir, nung panahon yun, sobrang sipag mo rin nun. May radyo. Di ba create din namin ni Tony Petrosales yung Wanted sa radyo?
Ito yun. <clears throat> From Philippines Most Wanted, later on, nag-branch out. Nagkaroon ng Wanted sa radyo. Kaya bakit Wanted sa radyo? Kasi may Wanted sa TV. And then later on, yung sa TV, dahan-dahan na isinara yon at inilipat sa Wanted sa radyo. Isa siya sa mga gumawa ng concept noon. Kaya lang sa Wanted sa radyo, unlike sa Philippines Most Wanted sa TV, na puro paghuli ng kriminal lang, sa Wanted sa radyo, sakop na lahat. Pwede ka magreklamo ng wanted, pag ikaw inapi, inabuso, pag may mga problema sa komunidad, hinahandle namin OFWs,
Lumawak. Hindi ko alam kung anong wisdom ng kwentong to. Hindi ko kilala si Sir Raffy. Na-late ako sa show namin na Action 9, si Kuya Mon, isa sa mga host. Eh, ang parusa sa mga nalilate na staff, pinagsasaraduhan ng gate. Pagdating ko doon, nakatayo si Sir Raffy. Dalawa lang kami. May nag-udyok lang sa akin na kamayan ko siya. Sabi ko, magandang hapon, sir. Ang sagot niya kagad, hi, I'm Raffy Tulfo. Naku po, Inglesero to. Slang pa siya noon eh.
Galing ako sa Amerika kasi noon. Kagagaling sa Amerika.
Slang pa siya noon. Tapos ito yung nakakagulat, sabi niya, I'm waiting for the director of the show. Ako, patay. Di makikita niya yung pagagalitan ako. Kasi pagagalitan talaga ako. Pagkatapos ng show, si Flor Malong, binulungan ako. Mamaya, pumunta ka sa bahay ko, darating si General Aguirre. Wala akong idea eh. Pagdating ko doon, nakita ko si General Aguirre. Alam mo sabi ni General Aguirre, nung dumating ka, ako kagad ang sinabi mo, di ba ikaw yung nasa gate?
Yes.
Sabi ni Malong, may gagawin tayong show, ikaw mag-direct. Natulala ako.
Kasi at that time, yung uncle ko si General Aguirre at wife niya, si Auntie Chit, yun yung nagbangka ng show. So, sinabi ko sa uncle at auntie ko na gusto ko magkaroon ng show tulad sa America's Most Wanted, Philippines Most Wanted naman version dito. Paano ko gagawin yon? Pumayag na yung uncle at auntie ko na babangkaan yung show. Paano ko umpisahan? Doon ngayon umandar ang utak ko. Gumawa ako ng research, tanong-tanong ako hanggang sa makilala ko siya. Nabuo yung Philippines Most Wanted and the rest is history.
Yeah. Naalala ko, may hinuli kami. Si Raffy yung sumusugod dun sa Novaliches, no? Yung naging, ang laki ng katawan niya, yung mga 6'4" yun eh.
Novaliches.
Pero natalo yung mama kasi napahiga siya.
Maraming mga taga-CIDG.
Hinuli natin yun.
Kasama natin mga taga-CIDG.
Doon natin natutunan yung mga style kung paano mo mapapalabas yung wanted nang hindi niya alam.
Yan nga yung sinasabi ko, unlike dito sa mga isinusumbong sa akin, napapasukin yung bahay agad-agad, sisipain ang pinto, nagkakaroon ngayon ng mistaken identity. Wrong na bahay ang napapasok. Dahil lamang sa sumbong ng asset, papasukin yung bahay, dadampot, maghalugog, yung pala maling bahay, yari na. Sa amin, sinisiguro ini-stake out muna yung bahay for so many days. And then kasama yung complainant, yan ba yung naglalakad niyan? Yan ba yun? Yan na po, sir.
Correct.
And then magpapanggap. Kunyari, delivery. Nandiyan ba si ganito? May delivery kami. So lalabas ngayon yung target. Paglabas, siyempre, pipirmahan niya, sabay posas.
Sa Edakma.
Ikaw ba ito? May hawak-hawak na package eh. Kung minsan envelope pa, malay niya kung ano yung pera or something. Ako nga po yan. O pirma ka. Di pagpirma niya, sabay posas. Ganon kami magtrabaho noon. Ganon yung mga CIDG kagaling nung panahon compare ngayon. Ang laking pinagbago.
Kaya pag naririnig niyo si Sir Raffy na nagsasalita sa radyo, lahat ng sinasabi niya may sense, itong tao to, may sense yung tao to. Na-experience niya yun eh.
Yes.
Hindi lang niya pinag-aralan eh. Nakita niya yung totoo.
First hand. Kailangan tuturuan natin yung mga pulis kung paano gumawa ng tamang trabaho base sa experience namin. Kasi napakaganda yung experience namin. Bakit? Pihado dahil yung producer ng show, yung uncle ko, General Aguirre, napaka-stricto at pulis din siya. At the same time, mataas ang posisyon sa gobyerno. So ayaw niyang sumablay yung show. Kaya Marami din tong alam na mo, kilala mga artista.
Yeah.
Kasi kailangan natin yung mga ano, reenactment.
Yeah, marami, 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 marami.
Marami itong naging girlfriend ng mga artista. Basta meron siya mga artista, ipapagawin niyang guest. Eh, pagkatapos, pag nagawin niyang guest, makikita ko na, nagdi-date na sila ng artista. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan.
Ang aral dyan, hindi lahat ng gwapo nilalapitan. Kaya gwapo. Nagtataka sila, bakit yung mga binibintang sa kanya, akin pala talaga. Ngayon, tuloy na bulgar. Ayoko sana mabulgar, pero okay lang. Total, hindi na rin naman sila lilitaw lahat.
Uy, pasok ko ito.
Yung iba nasa abroad na, yung iba hindi na nagtatrabaho. Okay lang.
Diba? Ano?
Basta ang aral dyan, hindi lahat ng gwapo ay pagbibintangan nyo na. Kasi yung mga nasa gilid-gilid ng gwapo ang talagang matitinik. Siya muna yung magnet.
Magbunga.
Siya muna yung magnet. Pag tinanong nila, huwag kayo dyan, may asawa na yan eh. Ako na lang kayo.
Ako po ay very proud to show to you today the best of the best ng Philippines Most Wanted. Maraming salamat guys at sa muli. Salute!